So hello guys! Good morning! This is Mami Sarah. Welcome to my mini vlog! So for today's video, full atake ang baklang ito. Tara na, samahan niyo ako sa panibagong araw ng buhay ko. Let's go!
Uwian.
Ito na nga guys, panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At for today's video, ito na nga, papasok na si Ate Skyler sa kanyang school. At si JK naman guys, nagtatantrum siya. At the same time, ayaw niya magpakuha ng video sa akin kasi kakain siya. And ayaw din niyang inumin yung chocolate milk drink niya. Gusto lang daw niya ng water, di ba? Water ang trip niya for today's morning. So ito na nga, nag-almusal si JK ng egg and ng rice. So after ni JK makapagkain ng almusal, naligo siya dahil papasok na siya sa school.
JK. Okay, ito.
Thank God, may pasok na siya ngayon. So ilang araw din siyang walang pasok talaga guys. So eto na nga, excited na si JK pumasok. So tinuro niya yung bako dun sa kalsada kasi may ginagawang kanal dito sa may sa amin. Drainage ba in English, charot. So eto na nga, papasok na si JK sa school. And habang naghihintay sila ng kanyang ibang mga kaklase, nag-play-play muna siya. And more on and so on, natapos na ang klase niya at pabalik na kami sa Balur.
Uwian na.
So pagdating namin ng Balur guys, pumunta agad siya kay Max. Wala, ganun talaga ang trip niya sa buhay, pumunta agad kay Max. And of course, nag-ready na ako ng ulam namin sa pananghalian. At ngayon nga, nagluluto ako ng second joy, charot. Luluto ako ng chicken adobo. Yun yung pinakamadaling lutuin talaga eh. Adobong manok. Ano ba? Chicken, chicken, adobo ka pa. Oh, adobong manok lang yan, ganon. Ayan. So, eto na nga guys, ginisa ko yan. Pinalangis-langis ko yan sa sarili niyang mantika bago natin yan timplahan. Nilagyan natin ng toyo, sibuyas, bawang, oyster, sugar, and paminta, at ang pangmalakasang kalamansi. Yan. Hindi tayo gumagamit ng suka sa adobo, kalamansi talaga. And yung sarsa guys, talagang nilamas ko dun yung kanin dahil yun ang kakainin ni Maxi. So si Max excited na siyang kumain kasi hungry-hungry na siya. So ayan na nga, sabi ko kay Max, Max, sit down.
Oh, sit down, sit down, sit down. Sit, sit,
Bago ko ibigay <laughs> sa iyo ang pagkain, umupo ka at papakainin kita. Ayan. So eto na nga, pagkatapos ni Max kumain, kami naman ang kumain dahil gutom na nga ang personang ito.
Kain ka na naman.
So si Daddy hindi siya kumain, hindi niya trip. Masakit na lalamunan niya kasi meron namamagang tonsil, ganon. So si JK <laughs> guys, dinalatan niya ng dilatan yung plato niya.
Huy, hindi ka dog. Hindi ka dog. Huwag mong lawayan yan.
Talagang sinasaid niya yung kanin. Sabi ko sa kanya, wag mong dilatan. Ano ka, aso? Ganon ang atake ni JK sa video na ito.
Dog ka ba?
So bago matapos ang video natin, nag-shoutout muna tayo. So shoutout kay Rica Claire Molina and shoutout kay Jay Samante. Thank you so much sa aking mga followers. Ayan. So yung mga gustong magpa-shoutout, message lang kayo sa video na to. So dito ko na rin natapos ang aking video. Maraming maraming salamat sa panonood. So adios guys. Thank you guys for watching. See you on my next mini vlog. Don't forget to like, comment, and share. Follow and subscribe to watch more videos. Paalam!